Matapos ang ikatlong pagdinig ng Senado patungkol sa iligal na pag-aresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ng Marcos Administration, hinimok ngayon ng isang political analyst na magbitiw sa pwesto ang mga dumalong opisyal ng Executive Department sa naturang pagdinig dahil sa umano'y pagiging incompetent ng mga ito. Narito ang balita ni Vergil Parba.
Paano ka magiging korte? And at the same time, ikaw ang prosecution. Ikaw na nag-aakusa, tapos ikaw pa magiging husgado? Ano yan? Which reveals a very chilling effect on what is happening to our democracy right now. That the President of the Philippines is the accuser, is the investigator, is the prosecutor, huh? And the court at the same time, and at the same time, the executioner.
Yan ang mainit na pahayag ng political analyst na si Ado Paglinawan kaugnay sa naganap na pagdinig sa Senado patungkol sa illegal na pag-aresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands isang buwan na ang nakalilipas. Sa naturang pagdinig, sinabi ni Ka Ado na tila lumalabas na ang executive branch na rin ang gumagawa ng hatol sa isang akusado. Kasunod ito ng pahayag ni Special Envoy on Transnational Crimes Ambassador Marcos Lacanilao na hindi nito alam kung iniharap ba ang Pangulo sa judicial process bago ito ilipad patungong I C C. Sa naturang pagdinig din, inako ni Justice Secretary Boying Remulla na siya ang nagbigay ng clearance sa pagsisilbi ng warrant of arrest at pagsuko sa dating Pangulo sa I C C. Dahil dyan, hinimok ni Paglinawan ang mga opisyal ng executive branch na magbitiw sa pwesto.
Eh kung ganyan ang gusto ninyo sa executive department, ha? Mag-pass kayo ng constitutional provision converting our democracy into a monarchy. Dahil kung mag-aaksyon kayo para kayong ha, mga hari na ang utos ay hindi mababali, hoy, mag-resign na kayo. You are incompetent.
Kaugnay niyan, hindi na anya katakataka na maraming Pilipino ang wala ng tiwala sa kasalukuyang Pangulo at gobyerno.
Nung i-survey kung ano ang uh, pro-sentiment, pro-government sentiment in the same survey, lumabas lamang na fifteen percent na lamang ang pro-sentiment ng taong bayan sa na, pangkasalukuyang mga nanunungkulan. Which means, potentially, eighty-five percent ng bansa ay ayaw na kay Marcos at nagsasabi, mag-resign ka na habang ikaw ay, ha, naka, ha, while you are ahead, you better resign. Ha? Ha? Marcos, alis dyan, ang sigaw ng bayan. Klarong-klaro, eighty-five percent To, mga kabansa.
Anya pa, batay sa survey ng Publicus Asia, sobra ang pagbulusok ng net trust rating ni Pangulong Bongbong Marcos kung saan nasa fourteen percent na lang ito mula sa twenty-three percent noong fourth quarter ng twenty twenty-four, habang umabot naman sa sixty-three percent ang distrust rating ng Pangulo.
Ang hinihingi actually ng aircon test ay hindi na, hindi na.
Samantala, ipinunto rin ni Paglinawan na hindi na talaga magiging maayos ang peace and order sa bansa dahil mismong matataas na opisyal ng gobyerno na dapat sana'y pumoprotekta sa mga mamamayan nito ang nangunguna sa paglabag ng saligang batas.
Can you imagine this? Paano pa tayong magkakaroon ng peace and order, law and order sa ating mga kalsada? Kung the highest officials of the land are not observing our laws. Ngayon, bakit sa pananaw ni Boying, sinurrender niya sa isang partido na hindi naman daw nire-recognize natin? And he distinguishes recklessly. Eh sa law, hindi na papasa yan eh. Sa logic, hindi na rin papasa eh. Iba raw ang case na ito dahil ang case na ito involves an individual. Hindi raw, it does not involve daw the Republic of the Philippines. Ay tinamaan ng kuneho. <laughs> Eh kung ganyan ang mga interpretasyon, nobody is safe in the streets.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Vergil Parba, S M N I News.